Ayan mga kasiko. Tayo sa unang part ng ating pag-aani. At subscribe lang channel ko, fredtomstv-ka siko vlog. At ito, papanood mo yung unang part natin sa pag-aani tayo ng palay. Sa area natin. Shout out sa inyo mga maris na mundo. Maraming maraming salamat sa supporters. Fredtomstv-ka vlog. Sa inyo, magandang araw. Yan, yung pag-aani natin.
Ayun, good morning mga kasiko. Ito na naman tayo dito sa area natin. Magpapaani tayo ng palay. Ayan. Good morning sa mga lahat ng mga subscriber natin, mga supporters. Paki like and share ya lang tong video na to para mas marami pa ang mga gustong magtanim, ma-encourage natin sila. Yan, papaani tayo ngayon sa area natin na 3 hektarya. Yan, good morning sa inyong lahat. Ayan. Itong area natin. Ayan, 44 ito. 44 ang binhi niya, 44 na palay. Ngayon, ganun siya kaluang. 3 hektarya ito mga kasiko. Ayan o. Ayan. Paano natin ngayon? Ngayon, ito yung kanal niya. Tsaka yung thresher namin. Ayan na. Kita nyo yan. Handa na yung thresher. Ayan. Tsaka may sako na rin kasi bukas na bukas, try na natin para hindi maabutan ng ulan. Ayan o. Ayan, pakita ko sa inyo. At marami tayong nag-aanin dito. Ayan, sinara na yung kan, yung tubig para mahibas na siya. Ayan. Magandang bunga mga kasiko. Talagang para to sa mga mamamayang Pilipino, itong bigas na to. Para sa mamamayang Pilipino. Ayan o. Ito yung hari dito ngayon. Diba? Ayan. Nilagyan niya na yung harang para hindi makapasok yung tubig. Para tuloy-tuloy yung paghibas. Ayan o. Yun. Paano natin yan. Yun.
Buhangin dito kasi ko, kay pwede ka magdala ng simento dito kung magsimento ka eh. So, kaya itong magandang palay ito na hiyang sa pwede siya itanim sa buhangin. Itong binhi na to. Yun, no. Wala na. Dali naman kasi ko. Si kasi kong dondon. Shout out sa iyo. Ayun, kasi malayo, isang di pa. Sabay talon tayo. Yeah! Punit. Punit ang napunit. Itong pantalon natin kasi ko kasi biglang talon-talon. Ay, yan. Okay, be. Inyo. Inyo natin. Yung bang dito. Ganda ng wala natin mga kasiko. Yung pabanan, shout out sa inyo. Yung Korea natin. Ayan. Ganda. Ganda mga kasiko. Yun o, mga gani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, ang lusi sa atin kasi ko. So tayo, ay tingin-tingin lang tayo. Yung dito sa ano, kami ng bakas, ng palay. So natin, yung first cut natin ito, 2025 mga kasiko. Kaya daan sa ako ang ani natin ito. Gawa ng Diyos. Ang balo ko. Naman. Susunod ba mga ito? Magagaling sila ng ano. Lahi na itong una duha. Pildi ko yung isa. Ay maagi na yun. Sa gid pa kapin. Lahi ko pagduha. Kado pa kaami mo agi kadugay kalimot duha kapin no. Panang pagkat agi. <laughs> Iyan lamang. Ay, masusulit ko sila. Ha? Dari ito mga Mindanao nila dito. Walang tayo lang sa Palawan, darat lang.
Yung ito, ano itong ano? Siya daw na leader dito. Ano yung sila?
Kaya lang siya to na pantay-pantay niya. Pero sa ato pa labaw ba siya?
Labaw guys siya. Tanong mo ang amot ato ang tumagkuning king king perting tag-asa. Paghakop to, dako dako hakop ato. Tagas mo kamot.
Depende po sa imo karet kung ano kahaba.
Di.
Okay, kay depende pa kani kung gagmay imo kamot dugdura ka imong gunitan.
Oh.
Oh.
Ay kung dako tagas imong kuan
Kay dili murag dili kisang puyo ba yang tudo-tudo nga.
ay ingon na gini na murag diri na daw siya mo kuan ubuson niya ang retirement.
Ay labin makita niya tong dito na namay nataasan na. Katong dito sa tabok dito.
Oh.
Taasan to kay ngin nagkating sa una.
Apis panon to niya. Okay na ito man pa yung ilaw ilaw ilaw. Pero pag doon ako pre, makatabi kausapin ko para hanggang kalsada, hanggang baybay na doon kalsada, din paagi kalsada di safety ako. <laughs> Kausapin ko sila. Eh, ikaw, kung ano ganun. Doon ako.
Panon bago talapia lang?
Doon ako pre. Yeah. Ah, sige, doon ka ching.
Ganing ni agyon yang istorya makuha pa nagapin. Mo nagapon sa panon.
Mo sa ako di sa gana ditong 200 200 dito pa na sa highway, marami may pira ka lang pre, marami ka pang mabili diyan. Habulin ko to dito 10 hektarya. Ah, tinuod man gyud.
<laughs> Oh.
May nakukarta daghan pa yung mga palit mo sa highway. Mapalit ka sa highway, daghan pa mo na kay kwarta, makapalit ka sa luta sa highway.
Akato kay barato ra po to.
Oh.
250 di ang kuan nag-istoryahin ba sa caretaker. Siya di gino bahala na ko ka mapapatong iko di na ko di ang papel.
Kasi
Ang walang ma di unay mo patudo sa ako, oh, bahala na ka sa ako kay di gyud matag tagiya. Di matag. Ya. Ikaw na patubo dia, ko di puta po nang atong kaubanan ra po. <laughs> Palit.
Kulba ang pagkapatubo.
Itong imong kuan igagaw.
Okay lang di kayo kabahan nato, di ba?
Oh.
Problema, pero kabahan nato, marong maluoy pud ka.
Katong imong igagaw, mupalit ka to.
Ah, mo to, kuan to, palit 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 to sa kuan iyang baba.
Ha? Ah, mao lang.
Mo to lahi lahi Danny Boy.
Ha?
Mo to pag Danny Boy pod.
Ay.
Bakakon.
Wala ba putumbot-buton. Asa na ron butang Ginoo nana si bangka ron sa diri.
Sa man ang bilala niyo, sugod gamay pa lang dito niya, tikalapad tikalapad basta pagsangko na to, dito na sangko na niya. Oh. Mga tuloy sa lamang kasi ko. Ayan. Ito mga kwanto, mga 120 sacks to.
Basta sunod ito.
Basta naisulod lang ha.
Kaluyan lang na isang daan ito sa gamay ni maya. Kaluyan na. Ikaw Isakto baga daw.
Oo.
Ilibot daw no ni Agaw Martina na karang araw.
Ha?
Ilibot ni Agaw Martina.
Dire?
Oh, atong maagi kilid ng pilapil.
Oo.
Nagatumba-tumba iya man to giapak-apakan.
Si Marcina di ka apa ko nabuang mo daw.
Si?
Marcina siya di naglibot.
Oh.
Oh, siya na ko nalibot. Karang araw.
Oh.
<laughs> Karang araw.
Eh, libot tanan. Tanan ba?
Wala lagi ng tapakan.
Kung
Iapakan niya yung tagiliran man, yung tagiliran man dyan, oh.
Oo.
siya giingon?
Ye, kita man sing anak niya gaw buboy. Ni
Ito kay labot oro.
atong nanguha man ka ba sa playa?
Tao man yun. Tao man yun.
Tao ngayon ko di po kung kabaw na agi unta.
Ah, di ay nabala ko gito nang gihati ng palibot.
Grabe man kasi ko, ang tutuloy nila magapas. Yan o. Mamaya ito, sigurado. Konti ka na lang, konti mamayang hapon, mga alas 5, konti na lang ang nakatayo dito. Talagang matuloy sila, parang harvester. Yan, <laughs> harvester sa bukid dito. Mga kasiko. Yan, ganun kaganda yung mga palay oh. Yan o kasiko oh. Diba? The best pa sa alright. Ayun oh, si pare ko. Pare Samuel. Ganda yung gandang area yan dyan oh. Gandang tubo na yung palay dyan oh. Talagang natresiran kasi dito eh. Tresiran. Kaya grabe yung tubo niya. Yan oh. Pag natresiran, talaga grabe yung taba. Taba ng palay kasi yung uhot niya. Dito na tayo, daan-daan lang tayo dito. Punta natin sila. Para makita natin kung gaano sila katulin mag ani. Ito yung bahay kubo natin. Oh. Yan ang bahay kubo. Ang kainan, may pahinga, tanghali. Yan. Bahay kubo namin yan. Ito dito. Ay, ganda. Ganda siya.
Ayan o. Kanina doon kinanan, ito kinaliwa niya. Grabe, kinaliwa niya lang dito. Parang biro-biro lang na paggapas to. Kasi kinakaliwa lang. Hapay man dayon. Hapay. Yan, biro-biro pa lang yan man kasi kay kinalikan ni kinakaliwa niya lang. Oh. Partida pa yan. Kinakaliwa niya lang eh. Hindi pa totohanan yan man kasi ko. Pag mga totohanan yan, kananin niya yan ay iwan. Iwan sila lahat.
Pasington, humana.
O, iwan ang kumagko kay di ka kanan ba?
Di pa gani sington. Mana.
Iwan ang kumagko. Napay pira. Oh, napay diri oh. Yan. Kasi kong awing. Yan. Hapay man dayon, Brad. Murag tinud-anay mo imong birada oy.
Tinud-anay na gini siguro.
Dito ko San Vicente nung agi.
Oh, dito ka?
Nag-overnight ko dito.
Ay, oo nga, nakita kita.
Overnight ko dito sa
ano? I-upload mo?
Oh, unahan sa Marines.
Ah, unahan sa Marines.
Dito sa may kaning Kay ano yan?
Kuan.
Kay Adjer.
Adjer.
Oo, barato ra. Tag 500 daw sa gabi eh. Oh, pag aircon sa kalibo. Papila na mo dito, unom na mo ka dito.
Eh, si Kongkong sabi na, isa lang dapat sa anak nako eh. Ano dito?
Dito?
Ay, mga bakanteng kwarto dito.
Oh, sina ako to kontakon. Asa man ko na ni kali ko. Ay, ngadto ma ako pakisabon na ako dito ta. Ay, sige. Abot pa dito sa Ningning eh. Pero 100 step, abot pa dito.
Oh, 100 step.
Oh, gwapo, gwapo dito sa taas di ay.
Ah, sige, sige sa
Sa magsige mo suroy-suroy nimo, nay kay bay mabugkos ana.
Grab, grab sana ko.
Nakabay mabugkos og nay suroy-suroy. Dinala mo sana yung grass cutter kasi nakita sa YouTube yung pag ano, zing, zing. Way sakit sa likod. Yan ano ka sing. Bugkos dayon taga bugkos. Nay taga bugkos dayon.
Kaso lang medyo
Ano yun? Cutter. Apay doon. Ang pero na siya panganaw siya oh. Sug kayo. Pero Ambot, pero okay pa sa to, no? Dali dali gud to. Ah, mga laban mga usa ka dupan mo agi ni mga to.
Tindog ka raman.
Ay sos, maghapon di sugod ka walay pahuway ka na nakatindog ra man ka. Ay na. Okay kayo.
Sa ato wala no.
Tulin-tulin po kay Arsenio kay duha sila. Lahi ko kini usa ra agi.
Ay daghan og anak karon mga maminyo. Mga ani gid ko daghan og anak.
<laughs> Padaganay anak ko sa man para usa ka pila.
Daghan og anak.
Para usa ka pila usa ra ka agihan.
Mga ani gid ko.
Ah, wag na. Ay,
Ako sa tubig mo daw na. Sino bitaw si Buboy?
Tuloy pa di mga hanihay na.
Hindi
Wala ko gikan Mindanao na. Sakay pag kuan na, sakay pa nag-eroplano na si 130. Kuan, Cebu Pacific, mga ani na tayo Palawan. Ayun, dalawang matanda na yun, galing kuan yun, Mindanao. Pumunta lang ng Palawan, mga anihan ra, balik na po ng Mindanao na. <laughs> Yan. Okay, okay mo. Sige mga kasi. Di si November ba ito natin tinanim mo? Ano? November? November siguro ng panahon eh. November, December, January, February, March. Ano parang mga November siguro ito? November 20 siguro. Ha? 22? Ay, maganda yan dyan ngayon kasi 8. March 8. Oh, March, paano tayo ng March 18. Ay, ayos na tayo. Maganda. Hapay agad. Hapay talaga yung mga natin ng mga kasiko. Hindi ka no? Biro-biro pa lang yan. Hindi pa totohanan yan. Mamaya mga alas 5 ito, eh, wala ka na makita rito. Bukas. Sigurado, may kalalagyan na to. Huwag lang sana ulanin para maganda yung hindi basa yung palay. Ang ina sina ako, unsa may sugod ninyo? Tag usa ka metro pag abot dito tag lapad mi ana. Nakaabot ko kanto, usa na nakapila. <laughs> Siko. Ano sila oh? Eh, pataas na ako. Saan ang birandahan niyo murag ka online magkama na. <laughs> Kasi gawin sugod. Eh, abot tagdupa na. Yan. Kasi ko. Mas Larry, ani namin, ano man. Ita, ano. Pagtapos 13 rito, araruhin agad namin kasi ito kasi ganun talaga, ganun ang buhay namin, ikot-ikot lang. Kunting pagtitiis na lang ito mga kasiko. Kunting tiis na lang.
Sa man wa mga ani dire.
Ano eh? Dundun eh.
Wa pa no.
Dundun.
Andun.
Ilaw-ilaw siya.
Unsa man siya?
Ilaw-ilaw yung master.
Na sige tuloy yung mga ani hindi man. Istorya kay mga tugbin, iyara istorya ba? Istorya usa.
Ano tao?
Ayan. Pag nagpunta ka dito kasi ko sa kubo namin, may ulam na dito.
Pugpug siguro, sila pugpug. Don. Sila pugpug man ito?
Ayan oh, gulay oh, kangkong oh.
Ha? Ay, pulay.
Kangkong na dito oh. Isda na lang.
Bilin mo to.
Ha?
Mani daw kay wala si. Wala bata.
Ah, sila mo ani isa mo.
Ha?
Sila mo ani.
Sino?
Ang bilas.
Di kini ano yun niya? Asa mo siya?
Ni ugma pa to daw sila.
Ha?
Ugma pa.
Basta pambugos na lang ko nila. Unya gabi imong dala sila pambugos, mabugos na sila niya.
Amo bugkos na bugkos na ang kinuha.
<laughs> Ay, ito yung bahay kubo namin.
Wag ko patay oh. Wag ko patay patakti.
Ha?
Binira ko.
Ha?
Binira ko wag patay. Abot eh.
Pero wala nang balay.
Naawi. Bago. Man.
Hindi, kunin mo, puno kunin mo.
Uita.
Kuwita mo na gano'n, no? Anong kuwan?
Makita. Nara okay na siya, wala, buli na siya, migo na mera.
Dahil no.
Di pa akan ba akong bunso na. <laughs> Pirot siya.
Problema. Problema ka, apakan ka na, problema. O, di man ako apakan ko, anak.
May pag mo lang tigbason, ano siya oh. Wa pa sigurado so. Ay, bunutan lang. Ah, dukot so. Oh.
Oh.
Oh, ha? Wa mo na na gyapon.
Ay, gano'n siya kaisog.
Ano dugos?
Ay, sige ko na ito. Ano?
Umak siya.
Paaksa para matambok-tambok ba?
Ang tambok ko kamo.
Oh, tambok-tambok niya. Yan, kape na oh.
Dagang anak.
Ayan, kape na
Na sila.
Dagang anak.
kasi ko.
Wala pa. Oh, na lang ni.
Ano ka na bro?
Asa na no?
<laughs>
Di ba amila?
Doon lang sila.
Saan?
Kasi may ano ni ano?
Ngano?
Ni Uncle Alex, naga ano ng
Hindi mo dinala yung isda kanina.
Ang sudan ito?
Oh.
Napaakan niya.
Ipon-ipon sila eh.
Punipon. Meeting-meeting sila,
Meeting.
Dagko na mga putakte na.
sabi niya, oh, kung na, paiyak na. Sabi ko na siya.
Luluha kayo ba tama eh?
Oh.
Luluha kayo.
May tracer din kami dito kasi ko. Oh. Tracer.
Ay, mga tao, luluha ka talaga.
Yan, may manok din. Manok. Yan ang ko namin dito, kung gabi, gabi. Yan oh. May gabi din.
Ako man ako ko sa may puro kay sanay ras puro.
Ganito yung pag nasa palayan ka, kailangan punta dito.
Asa mo tablay mo sa ini? Dire.
Ang ulam mo dito, dala ka na lang ng daing dito.
Tagalog.
May mauulam ka na.
Lain mo ano?
Saka isda. May talong. Ayan o.
Ay.
Yan, daing bungang talong. Yan. Yung sitaw din, punta natin yung sitaw. Ito, kalamansi muna. Ano? Yung kalamansi kasi ko.
Yan. Grabe bunga ng kalamansi. Di ba? Sobrang bunga. Oh.
Agi apa sih awing?
May bayabas din mga kasiko. Kumpleto kami dito. Ito naman oh. Ito naman yung malunggay.
Para punya.
Pwede malunggay itong isang klaseng malunggay hybrid. Yan. May kuan din. May oh, bayabas. Ayan oh. Mayabas ka. Malaki ng bunga. Kukuha tayo ng isa. Ang pwedeng hinog-hinog. Ito. Baka hinog to. Yan. Marami kaming gulay dito mga kasiko. May ring. Tawag yan. Yung kamote. Yan. Oh. Ganon talaga. Oh. Grabing bunga ng palay kasi ko. Oh. Kita mo yan. Walang bunga ng kapalay. Grabe. Tingnan mo yung bunga na yung palay na yan, oh. Diba? Grabe. Aabot talaga ito ng daan sako. You know? Yan. Yan mga kasiko. Ngayon, meron din ditong sitaw. Yan. Bahay kubo ito rin namin kasiko eh. Ano? Oh. Daming sitaw. Yan. Diba? Isda na lang ang kulang dito kasiko. Isda.
Ano buang enggak?
May gabi na rin. Ayan, ang gabi. Daming gabi.
Pwede pa doon, pwede ni bang saing doon. Ano masih sekarang? Kaso maglugo-lugo tayo.
Oh, mayroon kaming balon. Kumpleto kami kasiko dito.
Panghugas ba? Panghugas, pang ano?
Ito yung bahay kubo namin, oh. Bahay kubo kahit munti, halaman doon ay sari-sari.
Tutuwa tayo.
Yan, oh.
Okay naman, ya po, tinaw kayo. Hindi namin.
Ayun, sili. Ito naman, manok lang kulang nito. Ano? Manok lang ang kulang. Yan. Ngayon, may tuba din pero wala pa naman ang giti. Wala mahulog, oh. Pwede naman ang parang sanggutan to, di ay.
Hindi, nako ang tuba tayo.
Ha?
Nakarita ko ito ni.
Nakarita na yan? Wala pa. Pero pwede karita na.
Napalik ko na yan, kuan.
Ayun na yan. Ito yung balon namin dito. Tabay, tabay. Mga kasiko, tabay ito.
Balon sa Tagalog, sa English tabay.
Kinahanglan may kuan kabungay na ni sakit ni sa tutuwad.
Oh. Mayroon ding tanglad. Yan, tanglad.
Kanang naguritanan ba?
Tantang kuan ba atong baldin tang gamay.
Tanglad. Ito yung gulay.
Silbi ni nani.
Oh, sabay apoy.
Kapoy tutuwad.
Sabay ayan. Yan. Yan, shout out sa inyo mga kasiko.
Oh, kuno.
Yan. Okay, thank you for watching.
Nakautang na yung kay bulo ko sa kanya.
Sa pagpaani natin dito sa area natin, third crop, o sa third area natin.
Bilin ba daw ninyo? Kasi di na ko, gibilin. <laughs> Kuha na lang ako.
Ayan, oh. Thank you, thank you sa inyong mga supporter.
Kaya, 2 kilo?
Yan, sa inyo. Shout out sa inyo.
Nawag ko na to, pag ako no. Balik sa Rizal. Hindi na natin siya.
Ugma siguro may sulo ano?
Ha?
Engineer.